Let's go!
So kay adlawan man, sumayong gabi, mga nakama. Ayaw mo katingala nganong giredi na to na ang ato ang suka. Kahibaw ko nga kahibaw mo kung asa na sad ta. Naay suka niya mga kagamitan, so oh, wa na'y lain pa. 100% nga nagpadagat na sad ta. Atong kauban diri si Agaw Ali ug si Makra. Atong gidala kay suka niya lakad while walking na ta. Ug pila ra istorya, mga nakama, so naabot na tas atong kwaanan. Medyo aya ay ra di ay ni kay di man kaayo hunasan. Gringo, fish te. Sa makagits lang, fish te. Ug pag-abot namo, wa na na padugayan ni Agaw Ali ug nanguha na na siya largo. Largo, aplido man na aw sige diretso. Time lapse.
Let's go!
Ug pila ra gyud pagpanguha, mga nakama, naa na dayon tay kuha ug dal-on na nato ni sa balde ni Agaw Ali kay medyo medyo ni taob-taob na gyud diri. Pero di ta mabalaka kay ato ang balde na puno na. May pa ang iro diri sa kilid kay naligo ug nagbasa-basa pa. Di pareha nang gatan-aw ay ligo, fish te. So kay puno naman ang atong balde sa saki-saki ug ang atong mga kagamitan kay nagpaabot na. So let's go. Tuas sa dingkwaan ug usa kay ato aning sulayan. Sa kutsilyo atong tigbasan, dayon sa dagat atong limpyuhan. Ug paghuman atong limpyo, wa gyud ta napakyas kay kini kay grabe kaundan. Ug di na nato ni dugayon, mga nakama, kay ni Makra iya na nang gihukaran. Naplastar na atong soft drinks ug uban. Ang balde kay gaawas-awas sa saki-saki, maong ni Makra iya na ning giyab-an. Na atay ginamos ug atay nga sudan. So di na nato ni padugayon, mga nakama, ug atua dayon ni nga sugdan. So let's go, time lapse.
Let's go!
Ug daghang salamat sa pagtan-aw, mga nakama, ug kita na puta sunod ug asa man ganita. So let's go. Amping.